Balik-pwesto na ang nasuspindeng si LTFRB Chairperson Attorney Teofilo Guadiz III matapos masangkot umano sa korupsyon. Pero giniit naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista, patuloy pa rin ang investigasyon ng NBI ukol sa umano'y katiwalian sa ahensya. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Hindi pa natatapos ang 90-day suspension ni Assistant Secretary Teofilo Guadiz III matapos lumutang ang mga anomalya sa kanya bilang LTFRB Chair, balik-pwesto na ulit siya simula ngayong araw. Sa pahayag ng Office of the Executive Secretary, inalis na ng Office of the President ang suspension dahil binawi naman na ni Jeff Tumbado ang kanyang pahayag ukol sa mga alegasyon kay Guadiz. Gayunman, wala pa sa opisina niya si Guadiz ngayong araw, pero nakausap na siya ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Sa forum ng Powering the Economy Through Infrastructure Development, sinabi ni Bautista na para sa kanya, mahalaga ang isang chairperson sa LTFRB dahil dapat na rin matutukan ang nalalapit na deadline sa consolidation ng PUV modernization sa December 31. Nanindigan ng DOTR na wala ng extension para dito.
Sabi ko nga sa kanya, sige, let's do what we need to do, no? Because one of the deadlines is yung consolidation, no? Industry consolidation, which we want this to happen before the end of the year. Kasi we're not extending deadlines anymore, no? We want the stakeholders to organize into cooperative or corporation, no? Para they can work efficiently.
Pero kahit maupo ulit si Guadiz, sinabi ni Bautista na gumugulong pa rin ang investigasyon ng NBI ukol sa umano'y korupsyon sa LTFRB. Nagpasalamat naman si Guadiz sa tiwala sa kanya ng presidente sa pagbabalik sa kanyang pwesto. Nangako siyang mananaig ang integridad at transparency sa kanyang pamumuno sa ahensya. Positibo rin ang reaksyon dito ng ilang transport group. Anila hindi nagkalamat ang tiwala nila kay Guadiz sa harap ng mga alegasyon sa kanya.
Ako mismo, personally, hindi ko alam yung iba, wala akong makitang pagiging lamat sapagkat hindi naman napatunayan na sangkop siya sa mga katiwalaan dyan sa LTFRB, kundi lahat ng statement nitong si Tumbado ay kanyang binawi na pawang hindi totoo. Kanya ito, siya na contempt dahil sa kanyang kasinungalingan na nagdamay pa ng mga tao para lamang mapansin siya.
Tumanggi naman magbigay ng pahayag si Tumbado dahil sa nakabinbin pang hearing sa House of Representatives ukol sa issue. Karen Villanda para sa Bayan.